What's up guys? Panibagong araw naman, panibagong vlog na naman ano, at for today's video ipapakita namin sa inyo guys yung isang halamanan ng aking suki dito sa Teresa Rizal, no. Dito lamang makikita ang iba-ibang klase ng halaman. Ito ay koleksyon niya daw guys sa iba-ibang mga lugar. Pag nagpunta na sila sa Baguio ay yan, koleksyon nila. Kaya ano pa hinahantay natin, subscribe na at samahan niyo rin guys na isang matamis na like upang malaking bagay na rin ito sa amin pagbablog. Come on guys, come on, let's go. Taas noo Rizalino, mabuhay. Ito guys, sa mga halaman niya, no? May kalamansi, no? Ayan. Makikita pa natin, ito ay kakaibang klase. Ito ay variegated kung tawagin, no? Nung pandemic ay ito guys ay yung mga tinda namin. Iba-ibang klase. Ayan. Ito, napakaganda rin. Kaya pasok tayo guys, tara. Ayan, nandito pa si nanay guys, no? Maganda sa inyo, mother. At ito,
Ito yung sinasabi ko sa'yo, sa Baguio ko ito nabili. Ang daming nanghihingi, akala nila bougainvillea. Pero pag ito naaarawan, nagiging kulay pink siya.
Ah, pink. Anong pangalan niya, madam?
Hindi ko nga alam eh. Binili ko lang sa Baguio. <laughs> Basta ko binili. Eh, ang dami nang nanghihingi niyan. Kaso hindi ko mabigyan kasi ayoko munang baka mamatay eh. Kaisa-isa lang yan.
Ano naman to mga to?
Ay, naku, hindi ko matandaan ang mga ito. Ito, <laughs> hindi ko ito, ferns.
Ferns. Ito, ginagamit to sa pag, ano tawag nito, yung mga decorate, ano?
Oo.
Ayan, mga pagpiestahan, Birthday.
Oo, ayan. Naku, Diyos ko.
<laughs>
Ito, bigornia ang tawag.
Begonia, ayan.
Yan, yan. Iba-ibang variety na. Iba-iba.
Iba rin begonia na, kung ano, yung Announcer, yung
Malalaki. <laughs> Si Doris! Oo, si Doris Bigornia. Ako, Favorite ko yun.
Si Doris. Ayun, favorite.
kasi Mapagpatawa siya.
Oo.
Masaya siyang mag-ano.
Iba-iba din lugar ang mga binablog nun.
Oo.
Ito naman, mother, mga maganda tong mga klase na to.
Ay, oo, yan?
Ano naman
Ano yan? Kalimutan ko na. Naku, hindi ko na matandaan ang mga ano niyan. Iba't ibang variety din.
Parang ang tawag dito nung pandemic ay aglaw. Aglumina.
Aglonema.
Aglonema.
Ah, yes, Aglonema yan.
Ayun. Aglonema. Ito naman ay
Ano din to eh, ibang variety naman siya na.
Ito, kamag-anak to ng mga San Francisco, no?
Ah, hindi. Ano nang, ito yung mga parang Kulay brown dito.
Oo.
O ito, meron ka ba niyan sa bahay?
Talaga naman eh. Oh, ito mahal to, madam.
Ay, nako.
Nung pandemic na ko, mahal tong anong tawag nga rito ah?
Ay, hindi ko alam ang labas ang alam.
May
<laughs> Mahilig akong bumili ng halaman pero hindi ko alam ang pangalan. Basta maganda itsura.
Ayan guys, oh. Oh, ayan guys, oh, tingnan mo ang dahon niya. Ang ganda. Ah, butas-butas, oh.
Butas-butas.
Ayan. Ano pa, mother, ang ibang para na tayong kwan ah, anong tawag?
Ito, meron ka ba niyang ano, water plant? Ano bang, ano dito sa ano?
Water plant.
Oo, pero ibang variety din yan.
Oh, ayan. Oh, ibang klase rin.
Oo, sabi, meron akong tanim din ng mga okra sa likod.
Oh, sa likod.
O, patay mo muna. Ang pangit ng dinadaanan natin kasi.
<laughs> Ayan.
Ayan.
Meron din dito.
Kamatis, kalamansi, atis, siling, labuyo.
Kamatis. Oh. Ayan. Oh, ano naman to, madam?
Ayan, ano yan, mangustin yan.
Mangustin.
Oo, bago pang tanim kasi yan, kaya maliit pa.
Oo. Ito yung mangustin na masarap yan pagka may
Ay, oo, ang mahal pa. Ito, kamyas,
pag naka-recover ka ng sakit, ano?
sili.
Mm.
May talong ako dyan.
Ah.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ito, ano, luyang dilaw.
Ayan, luyang dilaw. Oh.
Oo, luyang dilaw.
Ibang luyang dilaw, mas malapad ang dahon niya sa sakon, ano?
Oo, yan. Luyang dilaw ang taninanim ko dyan eh.
Sa
Ganyan ang tumubo. Hindi ko alam. Ayan, tas yung okra ko dyan.
ayan mga yan guys, oh, tingnan nyo, iba-ibang klase mga koleksyon ni Mother.
Ayan, sili pa.
<laughs> Mother, siguro kung hindi sa mga to ay medyo mahina-hina na rin yung tuhod natin eh.
Aya! Libangan ko yan.
<laughs> Yun naka
<laughs> Pagkagising ko, yan na agad. Hanggang alas 10, hanggat hindi matirik ang araw.
Oo. Mahirap kasi yung nakatambay lang sa loob ng bahay.
Ay, oo, yan ang nagpapalakas sa akin.
Kaya
Biruin mo, 73 na ako. Lakas-lakas ko pa. Pwede ko pang makipaghabulan.
<laughs> Ayan guys, oh, tingnan nyo guys, ang lapad niyan hanggang doon sa may kalsada, ano?
<laughs> Napakita mo na ba yung African talisay kong yun?
African Talisay.
Ang tawag doon.
Ah, mayroon.
Napakamahal niyan.
Hmm. <laughs>
Oo, maliit pa lang yan. Ganyan pa lang, 1,000 na.
Ah, kaya hindi ko naman guys pinangarap pero nagiging kwan siguro ako ng parang pakiramdam ko ay naging reporter ako ng Channel 7.
Isang ano.
<laughs>
Ayun na San Francisco. Yan, iba't ibang klase ng San Francisco.
Saan?
Yun.
Ayun, oo.
Iba-iba din ang aking ano.
Iba-ibang klase. Ayan guys, oh, tingnan nyo. No?
Tapos ito, African talisay na kulay green.
Itong African Talisay, tingnan nyo guys, ang dahon niya, green.
Green yan, green. Yun naman, kulay puti. Pero African talisay din yan.
Ayun, kulay pa. Ayun naman makapal ang dahon, mother.
Alin?
Yan sa dulo.
Ito? Ang tawag dito, pakpaklawin.
Apakpaklawin.
Oo.
Ayan ah.
Oo.
So,
Ito, sahod yaman, ang tawag nila.
Kudyaman.
<laughs> Sahod yaman, wala naman dumadating na yaman. Sahod ng sahod.
Kaya shout out guys sa ating mga kababayan na OFW, mga taga Teresa, no? Nakikita nyo sa lugar nyo ngayon. Ayan, oh, tingnan nyo.
African talisay yan, na kulay puti.
African Talisay. Ito guys ay kung kayo ay taga Teresa ay OFW ay itong lugar na to ay LT.
La Trinidad Drive.
La Trinidad. Okay. Kaya maraming salamat, madam, sa iyong
Sitaw pa ako dun, no?
Ayan, sa aming mga subscriber, maraming salamat sa inyo sa pagsuporta.
Ay, naku, nagpakuha ng wala. Ano, pagod na pagod na.
Sige.
Kanina pa ako alas 4 na.
Naglilinis.
Halaman.
Okay lang yan, madam.
Ito, yellow bell naman.
Nakabahagi ka ng aming vlog at sige, madam, maraming salamat At God bless sa iyo at sa ating mga nanonood.
Sige. Mo ako pagka
<laughs> Maraming salamat po. God bless sa inyo lahat.